Magandang hapon po! Mahigit 6 na oras na lang at Pasko na. Nagtaas presyo po ang presyo ng ilang Noche Buena items, lalo na ang mga pangrekados.
Kaya todo diskarte sa budget ang mga mamimili para maitawid ang salo-salo sa Pasko. Kumustahin natin ang last-minute shopping mula sa Quezon City, nakatutok live si Mav Gonzales. Mav!
Pia, Ivan, ilang oras na lang nga bago ang Noche Buena, pero meron pa rin mga humahabol na bumili ng panghanda. Pero yun nga, may mga produkto na tumaas na ang presyo. Hindi grocery list kundi calculator ang hawak ni Melissa habang namimili ng pang Noche Buena sa Mega Q Mart sa Quezon City kanina.
Nagko-compute nga kami para hindi kami lumagpas sa budget. <laughs> Sa 1,000, medyo na ilang po tayo na rin naman.
Si Alice, maingat ding binadget ang pambili ng Noche Buena.
May mga priorities, mga gamot, tsaka wala naman mga bisita. Kami-kami lang.
Nagtaas ang presyo ng ilang produkto gaya ng baboy na 320 pesos kada kilo na mula 310. Ang buko na isa sa mga sahog ng fruit salad, 50 pesos na mula sa dating 35 pesos.
Sa New Year, baka tumaas pa lalo yan. Kasi paubos ang buko eh. Nasasalanta ng bagyo, ganyan yan eh. Kaya lumiliit yung ani ng buko.
Bumaba naman ang presyo ng manok sa 170 pesos kada kilo mula 200 pesos, 180 pesos kada kilo kapag choice cuts. Mahaba rin ang pila sa supermarket na ito sa Quezon Avenue. May binibenta silang Noche Buena packs na 500 hanggang 1,500 pesos depende sa rami ng laman. Depende rin sa laki at brand ang presyo ng queso de bola, fruit cocktail at spaghetti pack. Si Iris, humabol mamili ngayon dahil may trabaho nitong nagdaang linggo.
I was surprised kasi yung spaghetti pack, I think less than 100 siya from last year eh. Tapos ngayon 120 na siya.
Sa may Welcome Rotonda, meron ding iba't ibang klase ng ham sa supermarket na ito mula 170 hanggang 599 pesos. Meron ding iba pang panghanda gaya ng mga panghimagas. Ivan, konti na lang ang namimili ngayon pero bukas hanggang alas 6:30 ng gabi itong Welcome Supermarket. Balik sa'yo, Ivan. Merry Christmas!
Merry Christmas at maraming salamat, Mav Gonzales.
Sa Divisoria, hanggang ngayon ay marami pa rin ang humahabol sa Christmas shopping. Kamustahin na natin ang sitwasyon doon sa live na pagtutok ni Von Aquino. Von?
Pia, ang Divisoria na takbuhan ng mga gustong makatipid ay dinudumog pa rin hanggang ngayon ng mga last-minute shoppers ngayong bisperas ng Pasko.
Mula sa mga bagsak presyong damit, bags, laruan at iba pang panregalo, halos lahat dinudumog ng mga mamimili sa Divisoria. Mag-alas 11 ngayong umaga, ganito na karami ang mga tao dito sa Divisoria. Niinda na lamang daw ng mga mamimili itong siksikan para lamang makahabol sa pamimili ng mga murang regalo ngayong bisperas ng Pasko.
Masikip, ang init, sobra. Wala na bukas. <laughs> Sa bahay na lang.
Okay naman po, ang daming tao. Kaya ingat-ingat sa mga mandurukot.
Kakuha lang namin 13 month. Kaya ngayon lang kami namili ng anak ko.
Dahil may mga naghahabol sa pamimili, ang 66 years old na si Zenaida Capili, naghahabol naman ng kita. Sinasamantala niya ang okasyon para may pantustos sa pamilya at pandagdag na rin sa Noche Buena.
Dalawa lang naman anak ko eh. May sarili na rin silang buhay. Pagka sila nagigipit, tinutulungan ko pa rin sila.
Ang mga kargador naman masaya na sa ekstrang kita mula sa pagbubuhat ng mga napamili ng last-minute shoppers.
Minsan 20 lang. Iniipon ko pa para sa mga pamilya ko.
At ilang araw bago ang bagong taon, may mga nagtitinda rin dito ng pampaingay tulad ng torotot at mga paputok tulad ng lusis at fountain. May mga nagbebenta rin ng iligal na paputok. Patuloy naman ang pagroronda ng mga pulis dito at panay ang paalala sa mga tao, lalo na sa mga eskinitang siksik sa mga mamimili.
Ingatan natin ang ating gamit, lalong-lalo na ang bag, cellphone, wallet. Ilagay po natin ito sa harap natin upang maiwasan mabiktima ng pandurukot at laslas.
Pia, sa mga oras na ito ay siksikan pa rin yung mga mamimili, ano? At kasabay nga niyan ay yung pagsisikip ng daloy ng trapiko sa ilang kalsada dito sa Divisoria. At yan muna ang latest mula rito. Maligayang Pasko sa inyo, Pia, Ivan.
Merry Christmas at maraming salamat sa iyo, Von Aquino.
May mga humahabol din sa pagbili ng mga bida tuwing Noche Buena, ang ham at lechon. Pero sa lechon capital na La Loma, hindi raw singdami ng isang taon ang mga bumibili. At nakatutok doon si Dano Tingcungco. Dano?
Maligayang Pasko, Ivan. Sa bawat piging, lalo na pag Noche Buena, eh hindi mawawala ang hamon at lechon. Kaya naman, yung mga suki, eh kanya-kanya ng bili dito sa La Loma sa Quezon City.
Sunod-sunod ang dating ng mga namimili sa sikat na tindahan ng ham sa Mandaluyong.
Yearly kasi bumibili kami ng ham.
Bisperas na kayo namili?
Oo, para fresh na fresh.
Bakit?
Chinese kami pero <laughs> nakikiuso din. <laughs>
Ano yun? Naging tradition ba ninyo? Or hindi? Or ngayon nyo lang susubukan?
Never, ever since na. Kasi Filipino born naman, native born naman kami.
Nasa 1,580 pesos kada kilo ang boneless ham. Nasa 1,680 ang may buto, 1,750 ang sliced. 1,590 pesos kada kilo naman ang scrap ham.
Okay lang naman, sir, may mga bumibili naman po. Halos same lang ng tao last year po. Binabalik-balikan po nila yung mga regular na customer po.
Sa bilihan naman ng ham sa Quiapo, abala na rin ang mga naghahabol makumpleto ang tradisyon. Dito, 1,660 pesos kada kilo ang boneless ham. 1,760 naman ang debuto.
Ngayon lang nakamtan yung bonus. <laughs> Dito na nakasanayan pagka may okasyon.
Sa La Loma, Quezon City na itinuturing na kabisera ng lechon ng Pilipinas, umaaray ang ilang nagtitinda. Mailap daw kasi ang siksikan ng mga suki na inaasahan tuwing bisperas ng Pasko.
Medyo mabili naman kahit papano po. Medyo nagpupunta naman yung mga tao talaga. Mas mahina siya ngayong taon compared before talaga nagkakagulo kami. Ganitong oras pa lang.
Sakto lang din ang bintahan.
Paano sakto ang bentahan?
Yung tama lang, nagkakabilihan, pa isa-isa ganun. Parang hindi ka pasok sa inaasahan namin.
Ano ba inaasahan niyo?
Yung malakas, ang bintahan namin, ganun. Sa ngayon, hindi pa namin alam kung magkakabilihan ngayon hapon.
Ayon sa mga tindero, posibleng mas mahina ang bentahan dahil mas mahal ang benta nila ng lechon na epekto ng taas presyo ng binili nilang baboy. Ngayong taon, nasa 8,500 hanggang 30,000 pesos ang presyo ng buong lechon, depende sa laki.
At Ivan, wala man tayong eksaktong sukatan, no? Pero habang dumidilim ngayon at habang papalapit tayo sa mismong araw ng Pasko, mismo Noche Buena, eh dumarami na rin yung mga namimili dito sa mga lechonan sa La Loma, Quezon City. So unti-unti na rin kahit papano natutupad yung inaasahan ng mga nagtitinda rito na mabenta o lumakas yung kanilang benta kahit man lang bago mag Noche Buena. At yan muna latest mula rito. Maligayang Pasko sa inyo dyan, Ivan.
Merry Christmas, Dano. Maraming salamat.
Kumpara naman ng mga nakaraang araw, mas nakakahinga na ang Batangas Port. Mas kaunti ngayong araw ang mga pasaherong uuwi sa probinsya. At nakatutok doon live, si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul?
Yes, Pia, mas maayos na yung sitwasyon dito sa Batangas Pier. Iilan na lamang yung mga pasaherong humahabol na makauwi sa kani-kanilang probinsya ngayong bisperas ng Pasko.
Kumpara kagabi kung kailan usad pagong ang pagpasok ng mga sasakyan sa pantalan, wala na ang mahabang pila sa magkabilang kalsada ngayong bisperas ng Pasko. Nabawasan ang dagsa ng biyahero sa loob ng passenger terminal building. Konti na rin ang pila sa ticketing area. Pero maraming bagahe pa rin ang bitbit ng mga magbabakasyon.
Kasi alam namin ngayon, siksikan pa talaga. Eh, kaso, luwag na luwag.
Para hindi po siksikan yung biyahe. Dagsaan kasi yung mga uuwi ng probinsya.
Sa huling tala ng pamunuan ng Batangas Port, mahigit 10,000 ang nagtawid dagat simula kaninang hating gabi. May biyahe pa rin naman daw ang mga barko bukas, araw ng Pasko. Bagamat may mahinang pag-ulang nararanasan, walang kanselasyon ng biyahe. Sa Port of Lucena naman sa Quezon, hanggang alas 3 lang ng hapon kanina ang biyahe pa Romblon. Hanggang alas 7 naman ng gabi pa Marinduque. Ayon sa pamunuan ng Port of Lucena, bukas ng tanghali magbabalik ang biyahe ng mga barko. Alam mo, Pia, bagamat at kakaunti lang nga lamang yung mga pasahero pumapasok dito sa loob ng pantalan, eh mahigpit pa din yung ipinatutupad na seguridad ng mga otoridad. At yan muna ang latest mula rito sa Batangas City. Pia, Merry Christmas!
Merry Christmas at maraming salamat sa iyo, Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
At may ilang nakakabiyahe na mula sa PITX. Nagkulang kasi ang mga bus doon kahapon dahil sa problema sa kalsada sa Quezon. At nakatutok si Jonathan Andal.
Kahapon pa nasa PITX si Danny, pero kaninang umaga lang siya nakabili ng tiket pa Masbate. Fully booked daw kasi lahat ng pinuntahan niyang terminal kahapon sa Cubao, Pasay at Parañaque habang karga ang ganito karaming bagahe.
Pawis-pawis ako eh. Pero tinis ko kasi isang taon na ako hindi umuwi sa pamilya ko kasi may trabaho ko sa Antipolo. Siyempre sila namimiss ko din.
Pero mukhang sa kalsada na siya magpapasko dahil ang nakuha niyang bus, delayed ang dating. Traffic daw kasi sa Quezon, sabi ng bus driver na si Larry. Kahapon nga raw, ang dapat 7 oras lang na biyahe niya pa Bicol, naging 14 na oras.
Grabe po ang traffic. Simula po dito hanggang Santo Tomas, hanggang dulo na po, hanggang Ragay. Dito na kami, nagbiyadait na kami. Pagdating namin ng Tabugon, yun, grabe pa rin ang traffic.
Sa tindi ng traffic sa Maharlika Highway sa Quezon na daanan ng mga pa-Bicol, Visayas at Mindanao, ang biyahe sa Gumaca na wala pang kalahating oras tumatagal, ngayon ay inabot na raw ng 5 oras. Bukod sa dagsa ng mga sasakyan, sabi ng DPWH, nagpalala sa traffic ang mga kalsadang sira at ginagawa pa.
Ang tag-ulan po ay nagdudulot ng mabilis na pagkasira ng ating mga kalsada. May isa lang po kaming road repair na nagkaroon ng build-up nung isang araw pa kung saan nagawa namin ng paraan.
Naiembudo pa ang mga sasakyan sa masisikip na parte ng kalsada.
Yung Daang Maharlika kasi natin, may mga na-widen o naging apat na ang linya.
Ngayon, pagdating po doon sa mga porsyon na nagiging narrow na siya, two lanes balik sa two lanes.
Itong traffic sa Quezon din ang dahilan kung bakit napuno at nagkasiksikan kahapon sa PITX dahil hindi agad nakabalik ang mga bus. Record-breaking nga ang dami ng pasahero rito kahapon na lumagpas ng 200,000, pinakamarami sa kasaysayan ng terminal.
Mas marami na tayong additional trips. At the same time, yung mga tinatangkilik na bus companies ng ating mga pasahero ay nasa PITX na rin. Tinake nila yung opportunity ngayon na mas makauwi na ng mas maaga at mas mahaba yung bakasyon.
Pero kanina lumuwag na sa PITX at may mga nag-aalok na ulit ng biyahe pa Bicol.
Boss, Bicol!
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 oras.
Sumentro sa pakikipagkapwa-tao ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong magpapasko.
Tayo ay nagsisilbing parol ng siyang nagbibigay ng sigla, kulay at liwanag sa buhay ng bawat isa tungo sa mas maunlad na bagong Pilipinas. Muli, isang maligayang
Sa kanyang video message, binigyang pugay ng Pangulo ang mga naging bunga ng pagsisikap ng ating mga kababayan ngayong taon. Hinihikayat din niya ang bawat isa na ipadama ang pagmamahal at saya sa isa't isa, lalo na sa mga nangangailangan. Anya, ang diwa ng Pasko ay nasa pag-unawa, pagkalinga at pagtulong sa kapwa. Ilang oras bago magpasko, may ilan tayong kababayan na humahabol sa pamimili. Mula sa Quezon City, nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, marami pa rin nagkukumahog sa pagkukumpleto ng pagbili ng kanilang mga pangregalo ilang oras bago Pasko. Kaya naman puno ng mamimili ang isang mall dito sa Quezon City. Abalang-abala sa pamimili at paghahanap ng mga laruang pangregalo ang mga inabutan namin ngayong hapon sa activity center ng isang mall dito sa Quezon City. Punong-puno ng samot-saring laruan for all ages ang makikita rito. Ang presyo ng mga laruan may abot kaya na tig 100 pesos. Sa mga kayang sumobra sa budget, may mga laruan na tig 2,500 hanggang mahigit 10,000 pesos. May mabibili ring ternong shirt at shorts na nasa 200 to 350 pesos depende sa size. Nakausap namin ang ilang mamimili na nagla-last minute shopping para sa mga pangregalo. Inaasahan kasi na hanggang mamaya may maghahabol pa sa pagbili.
Ngayon lang may pera po.
Ngayon lang nagka-off. So ngayon lang din nagka-time.
Alam man nila o hindi ang gusto ng kanilang reregaluhan, ang mahalaga, it's the thought that counts.
Ngayon pa nga lang, rush eh. Busy sa work. Basta, bibili lang ako.
Medyo gahol sa time, busy po.
Ano po bang request ng regalo ngayong Pasko?
Mga laruan pa rin po.
Pia, mas maagang magsasara ang mga mall sa Metro Manila tulad na lamang ng mall na ito na hanggang 8 p.m. lamang magbubukas mamaya, no? Para daw makahabol naman sa Noche Buena yung kanilang mga empleyado. Bukas, araw ng Pasko, maraming mall sa Metro Manila na bukas ng alas 10 pa lamang ng umaga at hanggang alas 10 yan ng gabi. At yan ang latest mula rito sa Quezon City. Merry Christmas, Pia and Ivan.
Merry Christmas at happy shopping! Maraming salamat, Jamie Santos.
At literal na malamig na Pasko ang pinili ng ilang magna-Noche Buena at Pasko sa Baguio City. Bonus pa sa mga aakyat doon ang muling pagbubukas ng Kennon Road. At mula sa City of Pines, nakatutok live si Joanne Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Joanne?
Ivan, naimbag a Paskwa. Merry Christmas sa'yo, Ivan. Nako, maaliwalas na panahon nga ang nararanasan dito sa Baguio City at mas na-enjoy pa nga ng mga bakasyonista ang pananatili dito sa lugar dahil na rin sa malamig na temperatura. Binuksan na sa mga motorista ang Kennon Road matapos itong pansamantalang isara dahil sa rehabilitasyon dulot ng mga kalamidad. Siyempre, yan na ang piniling daanan ng pamilya Antonio mula Bulacan kasi mas mabilis daw ang biyahe riyan.
Bilis po't malapit. Kahit po medyo mataas.
Walang gaanong traffic sa may Kennon Road, liban sa Camp 6 na nagpatupad ng one-way lane. Pagdating naman sa Camp 7, pila-pila ang mga tao makapag-selfie sa pamosong Lion's Head.
Para masabi din po na nasa Baguio po.
Pagdating sa city proper, tukod na ang matinding trapiko.
Simula kaninang umaga, yung mga tourist spot natin na hindi na bumaba yung volume ng mga sasakyan.
Bukod sa mga Christmas pasyalan, jam-packed din ang mga turista sa bilihan ng mga pasalubong. Ivan, mananatili ngang bukas ang Kennon Road hanggang sa January 13, 2024. Inaasahan naman itong pagdagsa ng mga bisita dito sa City of Pines hanggang sa bagong taon. Yun nga lang, Ivan, problema itong parking dito sa lugar. Kaya naman pinapayuhan ang mga bakasyonista at mga turista na i-utilize na lamang itong mga public utility vehicle at wag nang magdala ng sasakyan. Magtitiket pa rin kasi ang otoridad ng illegal parking. Ivan?
Merry Christmas at maraming salamat sa iyo, Joanne Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happening. Bukod sa family bonding ngayong Pasko, excited na rin daw si Khalil Ramos na maipapalabas ang Metro Manila Film Fest entry nila na Gomburza kung saan gaganap siya bilang Jose Rizal. Bukas, sakto sa Pasko, magsisimula ang screening sa mga sinihan ng MMFF entries, kabilang ang Firefly ng GMA Pictures at GMA Public Affairs. Sa Miyerkules naman ang Gabi ng Parangal.
K-pop news naman, sinimula ni Blackpink member Jennie ang kanyang solo journey sa pagsisimula ng kanyang company na OA o Odd Atelier. Ang pagpapatakbo niya sa company, isasabay daw niya sa kanyang activities as a member of Blackpink.
Malungkot na Christmas Vigil ang idinaos ng mga Kristiyano sa Bethlehem kung saan isinilang si Hesukristo. Isang itim at madilim na Belen ang kanilang inihanda sa Nativity Church sa Manger Square. Ang disenyo ng sabsaban sa Belen ay mga guho mula sa gera bilang simbolo raw ng kanilang pagluluksa sa gera ngayon ng Israel at Hamas. Panalangin at panawagan nila, ihinto na ang bakbakan sa Gaza Strip.
Sinabi naman ni US President Joe Biden na nagkausap sila ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pero hindi raw niya hiniling ang ceasefire. Yan ay kahit sinabi ng Amerika na nakakabahala raw ang dami ng mga patay at ang paglala ng humanitarian crisis sa Gaza. Pumanaw na sa edad na 61 ang Philippine basketball legend na si Avelino Samboy Lim. Inanunsyo ang pagpanaw ng tinaguriang The Skywalker sa kanyang official social media account. Nasa tabi raw ni Lim sa kanyang mga huling sandali ang kabiyak na si UP College of Law Dean Attorney Darlene Berberabe, anak nilang si Jamie at ilang malalapit na kaibigan. November 2014 na mag-collapse si Lim sa isang exhibition game matapos makaranas ng heart attack. Nakomatose siya at nagkamalay noong Enero 2015. Kabilang si Lim sa 25 greatest players ng PBA. Nagpaabot naman ng pakikiramay sa pamilya at kaibigan ni Lim si boxing champ Manny Pacquiao. Ang tatak daw ni Samboy bilang sports icon ay hindi malilimutan at mananatiling inspirasyon para sa lahat.
Kinumpirma nina Xian Lim at Kim Chiu na hiwalay na sila matapos ang 12 taong relasyon. Sa IG accounts ng dalawa, nagpost sila ng kani-kanilang mensahe para sa isa't isa. End of a love story ang paglalarawan ng It's Showtime host na si Kim sa hiwalayan nila ni Xian. Pinasalamatan niya ang dating boyfriend dahil sa mga memories nila. Humihingi din siya ng pag-unawa at respeto sa fans. Sa post naman ni Xian, nagpasalamat siya kay Kim at sinabing pinakamagandang regalo ang 12 years na pinagsamahan nila. Kanya-kanyang Noche Buena plans na rin ang ilang Kapuso and Sparkle stars na i-enjoy ang kanilang holidays with their families. Yan ang chika ni Aubrey Carampel.
Looking forward na ang ilang Kapuso celebrities sa kani-kanilang family Noche Buena. Si Asia's multimedia star Alden Richards nagkikrave na ng special spaghetti ng kanyang lola.
Common request namin eh. Yung may something sa spaghetti ng lola ko na wala sa spaghetti ng kahit sino pa man.
Ano kayang meron sa spaghetti?
Yan ang hindi na, ayaw niyang ituro. Yun ang, yun, turo, baka naman.
Specialty ng kanyang lolo at lola ang nilulook forward ni Makiling star Elle Villanueva.
Paella talaga kasi lagi kaming nag-order ng paella or nag-cook yung lola ko ng paella. So, every Christmas, nilulook forward ko talaga yung luto ng pamilya ko, especially ng lola at lolo ko.
Wala namang diet-diet pag Pasko ang kanyang makiling leading man na si Derrick Monasterio. Kaya sugar overload siya sa kanilang Christmas dinner.
Ako, anything sweet, mga mango float, ganyan, leche flan, fruit salad, yun talaga yung mahilig ako eh. Like, yun yung, siguro 30% lang ng main dish yung kakainin ko to 70% dessert.
Ang kanilang makiling co-stars, may kanya-kanya ring Noche Buena staples.
Cake.
Lagi may cake?
Lagi may cake. Nakalagay doon, Merry Christmas and Happy Birthday, Jesus.
Cheese and alcohol. Kailangan pair ba yun?
Yes, yes.
Lechon. Literal, lechon. Pag makita niyo yung mga picture namin sa pagka Noche Buena, lagi may <laughs> lechon.
Lechon din ang must-have sa Noche Buena table ni asawa ng asawa ko star Martin Del Rosario.
This year, hindi pwedeng wala. <laughs> Hindi kasi mahilig kami family sa lechon.
Si Liezel Lopez naman, mawala na raw lahat, wag lang ang...
Oh my God, yung pamilya ko. <laughs> Huwag sila mawala. Hindi. Ay, okay. Ay, syempre, hamon. Hamon tayo. At saka yung mga bibingka, ganyan, puto bongbong.
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.
Kung ang pagsilang kay Jesus talagang mapaghimala dahil birhen si Mama Mary nang ipinagbuntis siya,
Tila milagroso rin ang isang ginang sa Alabama sa Amerika dahil dalawa ang kanyang matris at nagsilang siya ng kambal.
Talagang one in a million ang pregnancy journey ni Kelsey. Ang kanyang kambal na buo sa magkahiwalay na matris niya. Ang tawag sa kaso niya ay the cavitary pregnancy.
At magkaibang birthday ng dalawa. Ang unang sanggol ipinanganak nitong December 19 via normal delivery, habang ang ikalawa isinilang kinabukasan via cesarean section. Tumagal man ng 20 oras ang labor, healthy naman ang kanyang kambal na sina Roxy at Rebel.
#FeelingBlessed din ang ilan sa ating mga kapuso na hopeful na maging masaya ang kanilang Pasko. Gaya na lang ng mga pami-pamilyang pumasyal sa Luneta ngayong bisperas ng Pasko. At nakatutok doon live si Aubrey Carampel. Aubrey?
Nelson, marami tayong kapusong namamasyal ngayon dito sa Luneta Park at ang ilan sa kanila, tinanong natin kung ano ang Christmas wish at kung #feelingblessed ba sila ngayong 2023. At ang mga sagot nila eh tila tugma sa resulta ng isang Christmas survey. Sa survey ng Social Weather Station, so SWS, sa 1,200 adult Filipinos nitong December 8 to 11, 70% ng adult Filipinos ang umaasang maging masaya sila ngayong Pasko. 6% ang malungkot at 21% ang hati ang reaksyon. Sa tanong naman na sa papalapit na Pasko at pagkatapos ng taon, ano ang isa o dalawang bagay na pinaka-ipinagpapasalamat mo sa iyong buhay ngayon? 51% ang nagpapasalamat para sa good health, 29% ang thankful for family, 16% ang nagpapasalamat dahil sila ay nabubuhay. Sa Luneta, maraming namamasyal ngayong bisperas ng Pasko. Ang iba kasama sa pamamasyal ang pamilya. #feeling blessed ka ba ngayong 2023?
Yes po.
Bakit?
Dahil po sa pamilyang sumusuporta at sa pagmamahal ng pamilya also, and especially sa child ko po.
Merong natupad na ang hiling ngayong Pasko, gaya ni Gemma na nakasama ang kanyang anak na galing Masbate.
Bali yung panganay ko po, simula-simula ng pinanganak ko po, ngayon ko lang po talaga nakasama.
Paano naman kaya ang mga gaya ni Brian na SMC o samahang malalamig ang Christmas? Brian, anong Christmas wish mo?
Magkaroon po ng jowa.
Magkaroon ng jowa?
Kasi wala pong jowa eh.
Para may nagmamahal ngayong Pasko.
Opo.
Nelson, hanggang alas 10 lang ng gabi, bukas itong Luneta Park. At doon naman sa mga gustong bumisita o pumasyal, bukas araw ng Pasko, eh bukas po ito mula alas 5 ng umaga hanggang alauna ng madaling araw. Yan muna ang latest. Merry Christmas sa inyo dyan, Nelson!
Aubrey, doon sa mga bumibisita dyan sa Luneta, no, anong lagay ng panahon dyan ngayon? Baka maulan dyan.
Hindi naman, medyo kanina, medyo konting ambon lang. Pero ngayon nawala na at medyo malamig yung simoy ng hangin kaya masarap mamasyal. Kaya naman nakikita mo, napakaraming tao ngayon dito sa Luneta.
Merry Christmas at maraming salamat, Aubrey Carampel.
Mga kapuso, ang pagdiriwang ng Pasko, hindi na lang daw para sa mga bata at matatanda.
Para na rin daw yan sa mga pets dahil deserve rin nilang mag-enjoy.
Gaya na lang sa San Pedro Laguna kung saan ang trip ng barkada ni Elmira Salanga, magpalaro ng traditional Christmas game na pabitin. At ang target nilang mapasaya, mga rescued pet mula sa isang animal shelter.
Gamit ang dog treats na ibinitin sa kawayan, enjoy ang mga fur babies na nagtalunan pa. Ayon kay Elmira, tradisyon nilang magkakaibigan ang pagsasagawa ng outreach programs.
Eto, Ivan, wala nang countdown dahil bukas Pasko na, mga kapuso. Kaya ingat po ha doon sa mga babiyahe, yung sa mga nakabiyahe na o kaya yung mga team bahay.
At dalangin po namin ay ligtas, masagana, matiwasay at mapagpalang Pasko para sa ating lahat.
At yan po ang mga balita ngayong bisperas ng Pasko para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.